Luto na ang ating toge. Ang sarap, ang bango. Hmm. Tara, kain na. Magandang araw mga kaluto. Halip po kayo tayo, samahan nyo. Magluluto tayo ng yan, toge. At syempre, lalagyan natin ng tokwa. Yan po yung ating mga sangkap. So, ayan, simpleng lutuin lang po yan. Pero masarap. At syempre, naglagay tayo ng bell pepper or lara. Ayan. So tayo ay magigisa na. Atin ang gigisahin ng ating ulam of the day. Yan. So ipiprito muna natin yung ating tokwa. Mainit na po yung ating kawali. Yan, prituhin natin yan para mas masarap po. Yan. So medyo mahirap siyang ipitin. Ayan. Hop, hindi mahuli. Ayan. Prito na natin yan. Ayan, sumasagitsit at medyo matilamsik ng konti. Ayan. At pag po kalimutan mag-subscribe, pakipindot na rin ang ating verification bell para lagi kayo updated sa ating mga lutuing bahay. O, yan. Hmm, atin na pong babaliktarin yan. Oops, hindi mahuli-huli. Hop, isa pa, isa pa. Ayan. Mahina pa rin ang ating kusinero. Ayan. Sa atin ang binaliktad dyan. Mm-hmm. Medyo may kalaban, langaw. Medyo malangaw. Ayan. So atin na pong hinango. At maglalagay pa rin tayo ng tokwa, syempre. Ayan. So ang gagawin po natin dyan sa tokwa ay ating hihiwain yan at lalagyan na po natin ng patis para po may lasa yung tokwa bago natin ilagay sa ating lutuing toge. Yan. Mm, bango. So parang gusto kong papakin yung isa. Yan. Mm, sarap. Yan. At gaya pa rin po ng aking sinasabi, ito po ay pang-ulam na natin sa araw-araw. Ayan. So hinango na natin lahat yan. At ipiprito din natin yung kanyang kamote at saka carrots. Carrots po yung orange niyan. Yeah. Sa atin din lulutuin yan para hindi po siya malabog. Pero depende na po sa inyo kung gusto nyong erekta na lang sa pagluto. Pero sa akin po ay akin munang piniprito para po hindi madurog yung mga kamote at siyempre yung carrots. Ayan. Ayan. So mamaya-maya lang konti ating hanguin. Ayan. Nahango na at nahiwa na rin natin yung ating tokwang prito. Ayan. So magigisa na tayo. Unahin natin ang bawang. Ayan. Atin lang mimikos-mikos. Gigisahin natin ng konti. So i-brown natin ng konti yung bawang niya. At isunod natin yung sibuyas.
Ayan. Mikos-mikos siyempre. Mikos-mikos natin yan. Ayan. Mikos-mikosin natin yan. At ihulog na rin natin yung ating bell pepper para po dagdag pampabango at pampalasa. Lalagyan natin yan ng mahiwagang paminta. Yan, black pepper. So tinatakan natin ng black pepper yan. At ating mimikos-mikosin yan. Yan. Halo-halo, halo-halo. Ilagay na rin natin yung dahon ng sibuyas. Yan. So mikos-mikos. Mimikos-mikos natin yan. Ihulog na natin yung kanyang toge. Yan. So halo-halo natin yan. Mikos-mikos pa rin. Mikos-mikos natin yan. Ayan. At salamat po sa ating mga subscriber. So meron na tayong one hundred eighteen. Wow, one hundred eighteen. At siyempre po, nagpapasalamat din po ako sa ating mga viewers. Maraming maraming salamat. Nang dahil sa inyo ay nakakautay-utay tayo. Yan. So, ayan. At siyempre, mikos pa rin natin yan. Mimikos natin yan. Lagyan natin ng, ayan, pampasarap, seasoning. Yan, so mimikos-mikosin natin yan. Ayan, lagyan natin ng konting asin. At yung kanyang, ayun, hindi pa nadurog yung kanyang, ayan, cubes po yan. So, ang nilalagay natin ay chicken cubes. Yan. Yan, dinurog-durog na, pinipisak-pisak na yan. Ayan, halo, sige, tera. Yan, mimikos-mikos natin yan. Ilalagay na rin natin yung ating carrot saka kamote. So, yung carrots pala at saka kamote ay bago natin ginisa, lagyan natin ng asin yan, pampalasa. Yan. Yan, mimikos-mikosin natin yan. Halo, sige, halo. At syempre, sunod na natin yung ating, yan, tokwa. Gaya po ng sinabi ko, linagyan natin yan ng patis para po lumasa hanggang sa kaloob-looban ng ating piniritong tokwa. Ayan. So, pwede na po kayong hindi maglagay ng patis kasi maalat na yan. Ayan, mimikos-mikos natin yan. At malapit nang maluto yan. Ah, mm, ang bango na. So, naamoy yung kanyang bell pepper. Ayan. Saglit na lang po yan. At maluluto na. So, yan po, luto ng ating toge. Thank you po. Kain na po tayo. Hanggang sa muli. Salamat.